Kapag iniisip natin ang salitang kulungan, kadalasang sumasagi sa isip natin ang makikitid na selda, matitigas na kama, at araw-araw na puno ng pagsisisi. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may mga kulungan sa mundo na mas mukhang luxury hotel kaysa piitan? Mga kulungang may flat-screen T V, private bathrooms, at recreational activities na pwedeng pang-resort. Narito ang sampung pinakamarangyang kulungan sa buong mundo kung saan ang buhay ng mga preso ay tila hindi malayo sa kalayaan. Kaya't, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number ten. Halden Prison, Norway. Tinuturing na most humane prison sa mundo, ang Halden Prison ay parang isang modernong komunidad. Ang mga preso rito ay maaaring gumawa ng mga recreational activities na iisipin mong para ka lang nasa amusement park at hindi mo talaga mararamdamang isa kang bilanggo. May rock climbing, music studios, at cooking classes. Bawat selda ay mayroong flat screen T V, mini fridge, at private bathroom. Mayroon din silang sariling private room, gym, at sariling supermarket sa loob. Sinusunod rin dito ang mahigpit na patakaran sa rehabilitation kung saan ang bawat preso ay kailangang dumaan sa weekly therapy sessions na may kasamang art at music therapy. Dahil sa kaginhawaan dito, may ilang inmates na nagsasabing mas gusto pa nilang manatili kaysa makalaya dahil sa seguridad at komportableng pamumuhay sa loob. Kilala rin ito sa kanilang trust-based system kung saan ang mga prison guard na bantay ay hindi armado at malayang nakikihalubilo sa mga preso na parang kanilang mga kaibigan. Number nine. Aranjuez Prison, Spain. Kung ang ibang kulungan ay pinapayagan ang dalaw, ang Aranjuez Prison naman ay higit pa sa dalaw ang ipinagkakaloob sa mga preso. Ang kulungang ito ay nagbibigay diin sa pagpapalakas ng ugnayan ng pamilya. Pinapayagan ang mga preso na manirahan kasama ang kanilang asawa at anak sa specially designed family units na may nursery at playground sa loob.
Dahil sa kakaibang setup na ito, may mga preso na pinipiling tapusin ang kanilang sentensya dito kaysa lumabas at magkawatak-watak ang kanilang pamilya. Isa rin ito sa iilang kulungan sa mundo na nagbibigay ng parental training programs, kung kaya't ang mga bilanggo dito ay hindi nararanasan ang pakiramdam ng pangungulila sa kanilang mga kaanak o mahal sa buhay. Number eight. Justice Center, Leoben, Austria. Mukhang upscale condo ang kulungang ito. May spacious rooms na may kitchenette, stylish furniture, at job training programs para sa reintegration ng mga inmates sa lipunan. May maluwag na patakaran pagdating sa pagbisita kung saan pinapayagan ang mga preso na makipagkita sa kanilang pamilya sa isang private visiting lounge o private room na halos katulad ng isang hotel lobby. Kung kaya't ang preso at ang kanilang bisita ay magkakaroon ng sariling privacy kung anuman ang nais nilang gawin sa isa't isa. Ang bawat selda ay may malaking bintana upang masinagan ang mga ito ng natural light na tumutulong sa mental well-being ng mga inmates na kanilang pinapahalagahan sa kulungang ito. Number seven. Bastoy Prison, Norway. Ang Bastoy Prison naman ay isa rin sa pinakamagandang kulungan sa Norway. Isang eco-friendly prison na nasa isang isla, kung saan ang mga preso ay malayang nakakapaglakad, nag-garden, at sumasali sa mga farming activities. Mayroon silang beach access, fishing activities, at libreng horseback riding lessons. Sa ganda ng lugar, may mga preso na nagkukwento na pakiramdam nila ay nasa isang holiday retreat lamang sila at hindi sa isang bilangguan. Dahil sa magandang rehabilitasyon ng mga preso rito, bilang lamang ang mga kaso ng mga preso na muling bumabalik dito. Number six. Champ Dollon Prison, Switzerland. Dating overcrowded, ngayon ay may spacious at well-lit rooms na nagbibigay ng malinis at maaliwalas na kapaligiran para sa isang holistic rehabilitation. Sa dami ng available na mental health support programs sa kulungang ito, maraming inmates ang natutong harapin ang kanilang buhay ng mas positibo at hindi nagmamadaling umalis. Ang bawat selda ay may soundproofing para sa privacy at mas tahimik na kapaligiran. Kaya't kung hobby mo man ang pagkanta, ay pwedeng-pwede dahil hindi ka mag-aalalang mabubulabog mo ang kabilang selda.
Number five. Sollentuna Prison, Sweden. Ang Sollentuna Prison ay itinuturing na isang luxury prison dahil sa mataas na antas ng kaginhawaan at rehabilitasyon na inaalok nito sa mga preso. Bukod sa maluluwag at malinis na pasilidad, may access ang inmates sa modernong gym, library at recreational areas na nagtataguyod ng pisikal at mental na kalusugan. Ang bawat silid ay may sariling kama, mesa at telebisyon na nagbibigay ng pakiramdam ng normalidad at dignidad. Higit pa rito, binibigyan ng pagkakataon ang mga preso na makilahok sa mga vocational at educational programs na nakakatulong sa kanilang pag-unlad at muling pagpasok sa lipunan. Ang makataong approach na ito ay nagpapakita ng paniniwala ng Sweden na ang rehabilitasyon ay mas epektibo kaysa mahigpit na parusa. Number four. Pondok Bamboo Prison, Indonesia. Ang kulungan na ito ay para naman sa mga high-profile female inmates. May air-conditioned rooms, beauty salons, at vocational programs para sa mga babaeng nais matuto ng bagong skills. May mga inmates rin na nakakapagpatakbo ng sariling negosyo mula sa loob ng kulungan. Number three. J V A Fuhlsbüttel Prison, Germany. May eleganteng disenyo, comfortable rooms, at vocational training centers para matulungan ang mga preso na magkaroon ng bagong karir pagkalaya. Ang J V A Fuhlsbüttel ay may structured daily schedule na nagbibigay sa mga preso ng sapat na oras para sa pag-aaral, trabaho at personal development. Kilala rin ito sa kanilang culinary training program na kinikilala ng mga sikat na restaurant. Number two. Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center, Philippines. Kilala sa viral dance routines, ang kulungan na ito ay gumagamit ng music at dance therapy upang matulungan ang mga preso na muling makuha ang kanilang kumpiyansa at disiplina sa sarili. Ang ilan sa kanila ay nagsasabing mas disente ang buhay sa loob kaysa sa labas ng kulungan, kung saan nahaharap sila sa mga hamon ng kahirapan. Dahil sa kanilang performances, nakalikom na rin sila ng pondo para sa mga community projects nila. Number one. H M P Addiewell, Scotland. Ang H M P Addiewell ay isa namang learning prison. Ito ay nagbibigay ng educational opportunities at career-building programs upang matulungan ang mga preso na muling makabangon. Pinapayagan dito ang personalized learning plans kung saan ang bawat preso ay may sariling mentor. Marami ang nagkukwento na mas marami silang natututunan dito kaysa noong sila ay nasa labas pa.
Ayon sa ilang reports, ang ilan sa mga graduates dito ay nagkaroon ng matagumpay na karera matapos makalaya. Ipinapakita ng mga kulungan na ito na ang layunin ng pagkakakulong ay hindi lang parusa, kundi isang pagkakataon upang magbago at magkaroon ng panibagong simula. Sa halip na tratuhin silang kriminal habang buhay, tinutulungan silang muling makahanap ng halaga sa lipunan. Sa huli, ang tunay na hustisya ay ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.